Samantala, ang Vice President Sara Duterte naman abay tinawag na arogante at hinahamon ang justice system matapos hindi sumipot sa N B I probe. Brigada Hajji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Direktang paghamon sa sistema ng hustisya ang hindi pagsipot ni Vice President Sara Duterte sa pagsisiyasat ng National Bureau of Investigation ngayong araw ukol sa umano'y pagbabanta nito sa buhay ni Pangulong Bongbong Marcos. Ito ang iginiit ni House Deputy Majority Leader Paolo Ortega the fifth kasabay ng pagbatikos kay Duterte dahil sa bigong pag-comply sa subpoena na anya'y nagbibigay ng malinaw na mensahe na hindi umano uubra ang batas sa kanya. Maituturing anya na insulto sa mga karaniwang Pilipino na tumatalima sa batas ang ginawa ng pangalawang Pangulo dahil kapag sila ang nagbaliwala sa subpoena ay agad na nahaharap sa consequences. Ipinunto ni Ortega na hindi lamang kawalan ng respeto ang hindi pagharap sa N B I kundi nagpapakita ng masamang halimbawa bilang pangalawa sa pinakamataas na opisyal ng pamahalaan. Dahil dito, hindi umano dapat napayagan ng N B I ang pagsuway ni V P Sara at kumilos ng walang takot dahil kapag pinalampas ito ay binibigyan ng mensahe ang mga Pilipino na ang hustisya ay nakadepende kung sino ang sangkot at hindi sa kung ano ang ginawa nito. Dagdag pa ng kongresista, hindi N B I ang minamaliit ng Vice Presidente kundi ang justice system, kaya gaano man kataas ay hindi dapat ituring ang batas na optional. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.